May balita po tayo na 67% ng mga Pilipino ang nagsabing ipinapakita nila ang kanilang pagmamahal sa pamagitan ng acts of service. Batay po ito sa survey ng Social Weather Stations na isinagawa po noong nakaraang taon. Dahil ngayon po ay gusto po nating malaman kung ano nga po ba yung nilalaman nitong mga love languages at ano po yung mga maipapayo ng isang eksperto sa ating mga kababayan. At ngayon po ay nasa linya na po si Dr. Camille Garcia, isa pong psychologist. Magandang hapon po, Doc Camille.
Hi, magandang magandang hapon. <clears throat> Sorry, <laughs> nag-lunch kasi ako, <laughs> sorry. Okay.
Happy lunch po, <laughs> Ma'am Camille.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, Jenny.
Ayan, Doc, kasi kahapon meron pong lumabas sa SWS na marami pong nagsasabi na ipinapakita po nila yung kanilang pagmamahal ay sa pamagitan po ng acts of service. Kapag po ba ang isang individual ay hindi po ibinalik yung love language sa partner, ay posible po ba kaya na hindi sila maging o maging okay or possible na magkaroon sila ng awayan, ganon?
Okay, kasi depende yan ano. Dapat kasi more or less, alam mo rin kung ano yung love language na gusto ng partner mo or yung nililigawan mo. So, definitely, mayroong iba na kung ang tingin niya yung acts of service or yung paninilbihan or yung paggawa ng mga actions ng mga bagay na nakakatulong sa kanya rather than yung pagsabi ng words of affirmation o kaya naman eh hindi talaga mahilig magregalo. Eh paano kung yung partner mo ang gusto naman pala regalo? Tapos ayaw pala ng mga service mo. So talagang nagkakaroon ng conflict pagdating sa ganyan. But definitely, tama yung sinabi mo na may mga pagkakataon na sa ngayon, siguro malaking maganda yung love language ng acts of service.
Doc, required po ba na kapag sa magpartner ay dapat po sabihin sa isa't isa kung ano yung love language nila?
Hindi naman kailangan requirement kasi nararamdaman yun. So 'di ba, alam mo yung tinatawag na acts of service nga ano, kung sasabihin mo 'yan sa panahon ng mga, kasi hindi pa kayo pinapanganak, pero panahon ng mga lola at lolo ko, yung mga gano'n. Talagang yung acts of service, isang bahagi yan ng pamamaraan sa panliligaw. Kung hindi ka magkaroon ng acts of service, you cannot consider na ito ay isang pamamaraan para maging compatible yung relationship ng, sabihin na natin, ng magjowa, parang gano'n. So, kaya ang kinakailangan din, kung minsan you give hints eh. Sometimes parang yung affirmation mo or the way you'll be able to appreciate yung mga pinapakita niya, makikita mo rin naman doon sa body language. Hindi na to love language, kundi yung body languages na sinesend na message kung na-appreciate nung partner mo yung ginagawa mong certain love language.
Hello po, Doc. Si Ralph de la Cruz po ito.
Ah, yes, oo.
Magandang tanghali po.
Oo, yes, ah.
Doc, ask ko lang po, kung maiba po ako, no? Kung yung, siyempre love mo po yung isang tao, ask ko lang po kung yung sobrang pagpapakita ng acts of service is parang minsan eh, parang mali
Mm.
Hindi na accurate.
na ba or okay lang yun?
Ay, siyempre 'pag sumobra naman kahit ikaw parang ayaw mo na rin yun. Like halimbawa, running like kasi 'pag sinabi mong ano, acts of service, running errands for the partner. Eh, 'pag yung gano'n naman, hindi yata ano, hindi na yata partner or karelasyon ang gusto mo rito, parang gusto mo messenger o kaya delivery boy or kumbaga sa na, eh, maid. Dahil kasi sasabihin mo, "Alam mo favorite kong ulam ganito." Tapos ikaw tuloy parang nag-e-expect mo palagi yun ang <laughs> yung igagawa mo siya or iluluto mo siya. So sometimes, kailangan balanse lang kasi 'pag ganyang extreme, it is so difficult para sabihin mo na it's still considered a love language kung hindi pa nga abuso na sa relasyon 'yan.
Kasi Doc, karamihan po kasi ngayon parang sobra-sobra na yung love language na ibinibigay. Halos magkano na yung ginagastos sa isang araw, kahit pag-date pa lang, grabe na yung gastos.
Oo, yun na nga, eh. Kaya nga kung minsan parang iba rin kasi yung, grabe yung expectations nila sa dating sa ganyan, parang importante yung dinner date, importante na ganitong bulaklak ang bibigay mo, importante na may mga ganyan. And sometimes hindi naman natin iniisip, tanungin mo sa lang maigi, what do you mean by love? Kasi when you talk of love, it doesn't necessarily mean the emotion itself. Ideally, when you talk of love, it means na you respect the person, you trust the person, you're able to communicate openly and be honest with yung expression of ano love, parang ganon. Kasi kung wala yung respeto at yung sabihin mo trust dito sa taong to, then I think hindi mo kinoconsider na pagmamahal yon. Rather, ginagamit mo yung tao or yung possible na karelasyon mo.
Doc, segue lang tayo ng konti. Kasi simula nung pagpasok po ng 2025 and since Year of the Snake po ngayong taon, ang dami pong nagpo-post sa Facebook na nagbe-break, maraming cheating issues.
<laughs>
May kinalaman po ba ito sa Year of the Snake?
<laughs> Siguro kung talagang sasabihin mo from the word itself na yung ahas, pupuwede. Pero ang sa akin naman siguro ganito lang 'yan. Sometimes there's a tendency for us na baka dito lang nakikita nung kung ito yung panahon na nag-umpisa yung relationship, dito lang nila nakikita yung panahon na talagang nakikita yung imperfections and then akala mo dahil kasi it's a new year, parang there's a time for this person to change. Remember, you cannot change a person. It's the person itself who will change para sa ganun maging maayos yung buhay niya or maging maayos yung sarili niya. Huwag mo sasabihin na, "Hindi, kaya ko siyang baguhin, kaya dapat maging maayos yung relationship natin."
Sa siguro merong words of encouragement but never you'll be able to change the person. Kaya syempre pagdating sa ganyang pagkakataon, akala mo new year, there will be a change. De syempre pag hindi na-meet yung mga kagustuhan mo, there's a tendency na talagang hindi mag-ayos yung relationship.
So Doc, dapat yung parang pinag-uusapan din po ba ng magpartner yan? Yung parang, oh, ito limitations natin ha, ganit, hanggang, kumbaga, ganito lang yung mga gagawin mo sa akin, huwag ka masyadong OA, yung mga ganyan po.
Alam mo, maganda kasi na talaga merong limitations and boundaries din. Kasi sabi nga natin, umaabot tayo sa punto na baka mamaya hindi mo alam na yung limitations na yun, eh, ay wala kang limitations at saka walang boundaries. So there's a tendency na mag-micro-cheat. Di ba? Yung tinatawag nila micro-cheating. Meron din yung possibility.
Micro-cheating.
Micro-cheating is yung small actions wherein nag-cheat na pala yung ano mo, yung partner mo nang hindi mo alam. Like yung they nagte-text sa ibang ano outside the relationship, meron siyang ka-text na regularly, tapos palagi hina-hide yung messages, yung mga tipong ganon. So sometimes nakakalungkot na dahil kasi hindi niyo na-set yung tamang limitations and boundaries ng relationship, umaabot na dahil mga unmet yung needs niya, eto ginagawa niya, nagma-micro-cheat.
Doc, kunin ko lang po yung side nyo po dito. Kasi Doc, dahil marami pong na nag-cheat, okay lang po ba na i-post yung partner mo na nanloko sa'yo online?
Okay, sa akin kasi kung gusto mo pang magmaayos yung relationship mo, no posting. Kasi it's up to you para maging maayos pa yung relationship mo. Ngayon, bakit mo binuboast or binuboost yung ano pag-post dyan sa ganyang pangyayari? Sometimes it doesn't help. It makes a person na talagang lalong mas gagawa siya na talagang hindi na magiging maayos yung relationship. And then parang talo ka dito eh. Kasi mas ikaw yung lumalabas na bitter dun sa relationship. Dahil kasi ikaw yung nag-post, ikaw yung parang sasabihin mo, eh ba't nakita mo na pala yung mga red flags na yan eh, ba't hindi mo ginawa na i-break up yung tao na yan before? Yung mga tipong ganon.
Kasi Doc, ang nangyayari, bago i-break, ay pag i-break muna, tapos kapag may nakitang cheating issues, pag may nakita sa messenger, ipopost online. So syempre, ang dami naman nating mga kababayan na netizens na marites, <laughs> nagbabasa online, pinagkakaguluhan sila.
Mahahalungkat yung ano, yung past, oo.
Yung past.
Ayun na nga, yung nakakalungkot doon kasi, alam mo, what makes a relationship na maging maayos is syempre mas maging open tayo sa mga past experiences natin, sa mga trauma natin. Dahil kasi probably itong bagong karelasyon mo ang makakatulong sa'yo para to get rid of itong or ma-resolve itong mga unresolved issues mo before. So dapat talaga lang na siguro pagdating sa ganyan, kasi technically speaking, yung no, so media nang nakakasira din ng relasyon in terms of yung kung paano ka nagma-micro-cheat.
<laughs> Dahil kasi syempre lahat na ipopost mo yan, lahat na ganito, so lahat na pwedeng mahalungkat and definitely nawawala tuloy yung opportunity na magkaroon ka ng tamang commitment or nagiging uncertain yung relationship mo sa ibang tao.
Well, anyway, Doc, since love month po ngayon, ano po yung maipapayo nyo ba sa mga magjowa, mag-asawa?
At Doc, dagdag ko lang din, ano po yung mga rekomendasyon nyo, mga recommended nyo na dapat ibigay gifts sa partner?
Yan.
Kung bigas ba o flowers na sinasabi ng ating mga netizen.
Ah, pera? <laughs> Okay.
Pera, Doc, pera agad.
Anyway, ganito.
Parang <laughs>
<laughs> Di ba? Anyway, ganito. Siguro na pagdating sa Valentine, it's not, hindi siya isang special na araw lang. Every day is supposed to be a special day for couples, for partners, or for those people who are in love. Kasi kung sasabihin mo, sa Valentine ka lang magregalo, parang grabe siguro ang tindi ng magiging expectations niyan. Siguro mas maigi pagdating sa ganitong pagkakataon. Alam naman natin, there are a lot of love languages wherein you can say that you love this person. Sometimes words of appreciation, sometimes yung quality time na ibibigay mo, or even the fact na parang kahit na alalayan mo lang yan sa paglalakad or something na mga ganitong pagkakataon, you can consider it na talagang meron kang pagmamahal dito sa tao ito. One thing, you should know how to be able to define what love is with your partner. Kasi hanggang hindi mo na-define kung ano yung totoong pagmamahal, hindi mo masasabi na talagang you love this person. So, happy Valentine's sa lahat. And then, sana, kasi ganito siya. Palagi kong sinasabi to eh, parang love is not blind. In fact, it sees more. If it sees more, it is willing to see less.
Oh, ang ganda.
Diba?
English. Parang nagdugo yung ilong ko. <laughs>
<laughs> Sorry, di ko kaya Tagalogin.
Pa-explain daw, Doc.
<laughs>
Ayan, Doc, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po ng aming panayam dito po sa DWIZ at Aliw Channel 23.
Oh.
Happy Valentine's po, Doc.
Happy Valentine's po.
Happy Valentine's din.
Thank you.
Sige, thank you.
Maraming salamat po kay Dr. Camille Garcia, psychologist po siya and love expert po. At kung napakinggan niyo po kanina yung mga payo na ni Doc Camille.